Okay, second floor.
Ito. Kaya ito pagpagto. Kasi, salamin talaga.
Ito yung group ng ano, architect.
Basement, ground floor. So actually, we wanted to make changes from ground floor to level 1. Level 1, ganyan. Now we go to second floor plan. Ah, meron na to, level 1 na. Level 1 floor plan na siya kasi ground na yung ibaba. Okay? Ako. Aga ko ka ng beer. Changes dito.
So, open ano na siya. Wala na yung
Kasi kung commercial na siya, oo, papalitan po siya, magiging commercial. Open space. Ang proposal ko is, kung sino gustong umupa, like if it's an O office or ano, sila nang bahala.
Kaya nga, eh, inaapura na i-subdivide na, yan o, i-subdivide na sabi ko, let's just wait para hindi tayo maggastusan.
Oo, ganun talaga, di ba? Even in Ortigas or Makati, ganun. Because, yeah, because they're sticking by the plan. So, kailangan stop lang po, please. Okay, then give us an architect. Oh, di ba? So, napaka by the book. Ang orbit photo. So,
Ang gusto ko pa nga dito pa rin, di ba possible naman yung linya mo instead na sa ground floor, doon na lang sa taas kukunin yung electrical wiring.
Depende po sa naging calculation ng electrical work.
Pero possible, ang ibig ko sabihin, pwede doon manggaling kuryente instead na doon. Yun ang question ko. Kaso, eh sila pa ang nasusunod kasi sila ang eh. Hindi yung may-ari nasusunod.
they're sticking by the book, by the plan.
Ah, may tapos siya. Kung ano yung naka-code, code, code, yun ang gusto yung implement. Eh, hindi siya flexible na tao. So, okay, masyadong ano na to. At least na yung salamin, i-propose ko. Kasi wala naman masyadong revisions except na
Ah, may tiles na pala eh.
ayan, ano ba ito mga rin?
So, itong red, hindi na siya lalagyan ng partition. So, ibig sabihin, in-X mo siya, open na siya. No more partition.
How about this one? Wala na.
And I think, by the new, yeah, this will be removed because there's already an existing partition. It should be removed to make it open. Open space na siya. So, level 1 floor plan is currently second floor. Now, we're going to move the access or the partition here. So, we just leave a lobby. A terrace lobby, whatever. Opo.
This one, high opening window on staircase, fixed glass. Yeah, high opening window on staircase. This one.
Ito may salamin, eh, parang mataas na.
Fixed glass panels, typical between L1 to L4.
Bakit nilagay na yan?
Eh, ilang gusto nila.
Drywall to be removed, replace with glass.
Yung may gusto.
Parang sila maglagay na, parang madulas ah.
Wala naman.
Open na lang siya.
Oh, wala na siya.
Wala.
Drywall to be replaced with glass.
Basta ito ang gusto ko. Open muna.
Glass partitions na to. Oo.
Yeah, pero open muna.
Open, open.
Open na lang. Ito lang ang tanong kung i-enclose pa ba yan?
Open. Wala na pala, wala na.
So, let's go talaga.
How about this one pa? Rentable space.
Yun nga, pero hindi open na sa mo ng bahay.
Ito lang. Or just leave it open.
So, ngayon mo iisip ng mga morning kasi may hati na tayo.
Teka.
Pero ang sa akin, who knows, may gusto kumuha na sa home.
Yeah, leave it open.
Gawin nilang gym, gawin mo.
Yes, sir.
Oh, leave it open.
Second floor or spa.
Okay, let's move.
Spa, ba?
Mga bathroom, they remain as is. Okay.
Wait, ito for exit to.
Opo, this part.
Kaya, tingnan nyo kung kayo kasi parang kayo at ang dapat mag-design yan.
Ito mga tsinelas, flip-flop lang ako. I-off muna, ante.
Hindi, wala ko sa kaya six naman.
Stop muna.
Hindi, gawin mo para ito ba?
Cut.
Kasi sa drawing, kaya hindi ko pero
Fourth floor.
Yeah, this would be the rental spaces. Fourth floor would include, I think madami revision dyan kasi parang hotel to. Or, yeah, with rooms, kitchen, ganyan. Mga staycations.
Diba pwede architect?
Staycation.
Architect, di ba? Pwede yung ng stair dyan sa taas. Doon. Tapos ganyan. Salit-salit para makuha mo kasi mahaba para makuha mo. Hindi naman kasi requirement lang naman yun. Ano ko.
Ito gusto kong window sa mezzanine.
Kaya nga po depende mga.
Ganyan kataas.
So ito, pakita mo yung, ito ang i-design yung architect na isa na dapat ma-interest drawing kasi ayan, pakita mo yung pan, yung gusto mangyari ng mga monetary, isang kwarto lang yan.
Andun mo.
Ito, aalisin ito. Pag-iisahin na lang yan. Although dalawa yan na kwarto, eh, in-insist ng misis ko, wala na ito, isama na daw ito. Although, isang room sana yan doon hanggang doon. Para magiging suite yan.
The suite room.
Yeah, suite, suite room. Dalawa, kitchenette. Tapos ito as is. As is ito.
Yung bakit dalawang ano?
Tatlo, tatlo, parang tatlo, isa nito. Tatlong rooms ito, tatlong rooms. Although yung isa, double.
Dati na.
People na rin. May side door
Dati ngayon na to.
May kasama na rin
Kaya kasi ang window, gusto ni architect kung ano yun, magiging ganyan dalawa para sa labas, magkaparehas. Although,
Malipat
floor to ceiling yan, floor to ceiling.
Yes.
Diba yan? Floor to ceiling.
Wala ko access na.
Ito. Tapos dito tayo.
Alam mo, ang maganda sa mga CR na to dapat is sliding door, no? Para mas ma-maximize yung space kaysa yung swinging. Kung swinging outside siya. Pero diba, mas prefer ko sliding.
Saan pati yung original na?
Ito yung mga apartment.
Ay, kasi hindi ko na ito. Lagpan dahil dito nakaabot ng requirement ko.
Bakit na naman?
Okay, going to fifth floor.
Kumakain na ito.
Huh? Wala kang kailangan i-choke, ha? Na-revise na natin yun, ah.
Ito ang gusto ko, open. Ito ang door nito, magiging ganito. Redesign. Kaya din doon.
What do you mean open?
Ito, wala nito. Wala itong para kita mo rin yung tao doon.
Okay.
Kasi, yan, hindi pwede, okay. Pero ito, para pag umakyat ka sa taas, kikita mo ang tao, kaya gusto ko ito i-condemn.
May grills ka dito, may enclosure ka dito, ha? Because paakyat ka na sa
Yeah, I know, pero, okay.
So mabagbag din yan pala.
onte.
So ito ang multi-purpose.
MPH to, multi-purpose hall.
Multi-purpose hall. I don't know.
Ito ang entrance niya.
Mm-hmm.
Kasi nakita ko, noong one,
Pag-ulit
ito kasi, architect, Jackie, nakita ko, kung gusto ko maglagay ng kitchenette, alanganin ito. So ito ang one. Gagawin natin toilet.
This part will all be removed and will be moved here.
Open yan, open, open yan. Open, open yan. Open. Yan, open, open.
According sa move here.
Para may view, para may full view tayo dun.
We move this bathroom here and one na, isa na lang po siya. So I think this space like here, this will just be the bathroom. Oh, for all genders na. For Starbucks, ana, gano'n.
Ang Starbucks na,
So this will be removed so that we will have to replace it with full glass.
yeah, floor to ceiling yan.
You have the view of at least that eastern, southeast view.
Okay na yan, okay na yan. Ano, ibaba pa natin, architect.
Oh, the venue.
Ibaba pa natin ito. Ibaba pa natin ito.
Yes, you have the plaza, you have the town, you have the ano.
Ay, yung pag
Pero dito pa ninyo, dito pa ninyo, dahil okay tayo doon.
So, sa lahat naman, this will no, ano, this will no longer, ano, yung structural stability, hindi naman na maano, kasi alam mo, nakaano.
kayo magmamanage dito?
Dito tayo, dito tayo ba, Yagi? Family, di ba?
Mga walls, mga ano na lang yan.
Then, kung may mag-rent, balik natin. Kung later gusto namin, okay, gawing kitchen o restaurant mo rin. Kaya ito ang proposal kitchenette.
This one,
So, meron tayong ito, kitchenette. Kaya ito, yung proposal ko na lagyan ng cantilever. Ito, para meron kang extension na lalakaran. Kaya kailangan ng slab. Kasama na sa akin, sa penthouse, kung pwede.
Ah, maganda.
pag palagyan ng cantilever yan, will there be any building codes that will be, ano, let's say,
May ano pa sila dyan.
Ito, sa drawing.
violated? Kasi yun ang parang ano ni engineer, na ma-violate tayo dyan ng building code or ano.
Sa drawing, tinanggal niya. Tinanggal. Tinanggal.
Pa, di ba? Yun ang sinasabi kasi, like, magkaroon ng violation sa building code or gano'n. Will there be any?
Ano?
Yun ang question.
Regarding concerns naman sa construction structural ng building structural.
Ang tanong nga dyan kung nasabay ba yung ano,
May abang na ka na to.
oo, may ba?
Dala ka ni kay tutok lang.
Jackie, ito ang proposal namin, either sliding doors or yung bang natutupi na tutulak.
No, napag-usapan na namin dapat accordion. We accordion this, when you put accordion like that, you see the space that it will consume.
No, you have to put it up
Yeah, exactly. Pero, lahat ng gamit mo, for example, may table ka dyan, ano, masasagasaan ang accordion mo.
Sliding ka lang.
So, it's like,
Ilang sliding ang nakadrawing doon? Tatlo, apat.
we have the revised plan here.
Ito, kasali ito. Nakafix ito, nakafix.
Yeah.
Salamin din ito, nakafix.
Floor to ceiling, ano namin, establish yung ano. Tapos,
Ito mo, hindi mo.
sliding. Kaso mababawasan ka naman ng outlet, no? Ay, ito madami outlet dito.
Jackie. Jackie, excuse me.
So, okay na dito.
Bye, may meeting kami. Bye.
Okay na dito.
Welcome to the penthouse, ladies and gentlemen. Please watch your step.
Penthouse. Ito na yung penthouse area. Ito ang pang-pinale. Ganda.
Ito, yan, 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 yan. Gusto ko hanggang dito ang bubong. Sinasabi na, ito ba yun, pan? Sabi na, ang mezzanine hindi raw pwedeng sumobra ng 50% ng building.
So,
Yes po.
by building code, okay. So, do you think this is already at around 50% of the structure?
Pero sa tingin mo,
It's actually 50% of the area po dapat.
Floor area?
Floor area is
Include here or no? Hindi, di ba? Kasi stairs to eh. Technically stairs to.
ganyan, ganyan, tatagal at saka building namin.
So itong shaded area will be the one to be roofed. Oo. Ito, red part, this one should be removed. Demolish this. I'm not sure if kailangan isalin demolition ito. A pillar in, ano to?
sayang din kasi niya. Hindi naman siya nasa property. Ayan.
What do you think?
Sayang yung view mo dito.
Yun na nga, yun. Kaya nga dumating kami, wow, anong mga silbi ito? Sabi nga ng iba, uncle, bakit may bodega yung...
And this one should be removed as well.
Yeah.
All of that. All of that.
Tapos ito ngayon, ang ito ngayon ang parang Yung sa'yo, paano ka mag-stairway,
It should all be glass. Be careful there. Halika na dito, darling.
kasi
Sayang. One man minus. <laughs> Actually, tignan mo, di ba? Pwede pa nga gamitin siya as a terrace. Ito. Kasi may slab na siya, di ba?
So, ito ang elevator namin.
<clears throat> So, can we have an access there?
Ang tama namin, wala ito, hindi.
Can we have access here pala?
So, ngayon, dito kami. So, ang usapan, ito ay matatanggal.
Okay, tara, tara, tara! Huwag kayo mahiya. Welcome sa bahay, charot.
Kung pwede, abutin din yung aming sala.
Actually, ito lang ang sala mo ngayon pa kasi dining
Yeah, ito ang sala ngayon.
Master's bedroom is dining na to.
Liit. Kaya nga, iaabot natin yan eh, kung pwede.
So if we can extend this, then demolish this and then extend this maybe a few feet forward, ano.
Ito, aalisin mo ito. High, parang high ceiling to the roof. High ceiling yan.
Is that possible?
Glass.
Glass?
Alisin na lang itong ano.
Aalisin lahat yan.
One, one.
Na ano blocks na nakakasagabal.
Excuse me, ito yung parang perspective na ano, yung envision na ano. Diba? Sayang yun. This is what we were ano, eyeing on talaga. Yes, ito po ang aming ano, yan.
So,
So how can we make it like this kung ginawa nilang ganyan? So you see that? Diba?
Ako nagbabantay.
Counterpart owner. Ako naglaban. Kaso, nasa application course.
so ito ang dwelling namin eh.
So pa ito, pinakita ko sa kanila yung possibility ng ano, nito, yan, yan, dito.
Yeah, ganyan, ganyan. Bigyan mo ng ideya sila sa design.
Yan lang naman eh.
Ayan, ang ganda.
That will be the masterpiece of this.
Akin na. Ito.
Ano. So here,
Ito yung mga pinagkukuha ko ng ano, mga drawing ko. Ito. Ito yung galing din sa mga US system ng mga kitchen, mga bahay. Ginawa ko rin para ano ko yung mga pagkuha ko ng design. Kitchen ko, ng kitchen. Facing na sa akin, facing na sa dagat. Yan, ganyan. Design. Ayan siya. Kinuha niya sa YouTube.
so ngayon pa ang ano ko, hindi, Pinterest.
Let's go up.
Ang ano ko dito upstairs, ito na yung mezzanine.
Brad.
So, di ba, naka-slab,
Ako na ba mo? Gusto ko.
Eh, si
naka-wall siya ngayon.
Ah, ito.
ayaw naman to eh.
Gusto ko ito, tanggalin ito.
Naka-wall siya, eh.
Usapan dito, ang bato namin ng dito.
So, dapat nasa ang view mong maganda dyan pag pupunta ka.
Ayan, nagtatawa na nga si Jackie. O pare, nagtatawa na yung penthouse mo. Asan ang view mo dyan?
Gaganyan kayo, Omega! Gaganon ka, Diba? Pati wall.
Hindi na. Parang preso.
Ano ngayon, ano opinion nyo ngayon dito sa penthouse? Masaya ka ba ganyan?
Di ba dapat puro salamin?
Ito, lahat to.
Di ba?
Floor to ceiling yan na mga salamin.
Tapos ito, wala nang window.
Kung okay lang.
Ba't wala nang window?
Kasi one room, one room, ito magiging pa namin dahil open yan.
May pabuksan yung
Salamin.
Apo.
Sa harapan ng
Sayang tabi oh.
So, anong laman nitong taas?
Yan, sayang ang view.
Bedroom lang ma'am, bedroom.
Ay, bedroom lang.
Gawin mo ng dalawang room.
ay, meron pala.
So, i-slope natin, isasara natin yan. Ito, isasara ito.
Saan po? Sir?
Sarado. Hagdan yan eh, alis yan hagdan eh.
Saan ang access po?
Ang gagawin nyo, spiral yung hagdan. Kung pwede. Yan daw, aakyat dito, dito ang access ng daan.
Old na yung spiral ko.
Sir, tsaka ano, kayo rin po mahihirapan doon pag spiral.
Eh, ano gagawin natin hagdan? Okay lang. Bakit ka makakit? Ah, doon ako sa baba, yung kwarto ko. Mga anak ko lang, tsaka bisita. Yun lang yun.
Tama doon na yung lobby, yung living room.
Mga bisita mo. May disadvantage din kasi yon, no?
Proposal ata, ma'am.
Eh, design nyo lang maganda.
Na.
Or kung mag-design ka ng spiral, mag-design ka ng kwan, pero pang 70 years old ah.
Kita tanong ka sana.
Yung pwedeng ano, umusok
O 75.
Kung multiple dwelling na ito nga,
dito.
Ah.
Yung pwedeng umusok dito, Brad.
pwede na
<laughs>
basta same floor area ata, labas.
Kasi ito, isasara natin isang kwarto yan. Ito magiging
Actually, ang naisip ko is alisin tong wall na to. Pag alis sa wall na to, dito may onting slab lang. Tapos, di ba glass na yan? Glass field na yan lahat. Glass. So, may slab kang ganyan.
Ayan, ayan. Actually ito, dalawang room lang naman kailangan natin eh. Ito, another open room yan. Diyan ka maglagay ng gym. Gym or mini one.
Huwag ka na mag-gym-gym dyan. Meron mag-gym sa baba.
Mini, laruan ng billiard pool dyan oh.
Pool area, whatever.
Yeah, billiard.
Okay. Tapos ito, can we add one window here?
Tatanggalin lahat
Why
Hindi, salamin,
yan.
am I like in...
No, bakit?
salamin lahat yan.
Aalisin nga lahat yan eh. Sa i-design nila.
Para may view.
Oh.
Para may view kayo.
Salamin na lahat to. Oh, that's better.
Actually, baka lagyan nila na itong bubong. Baka lagyan na nila ito ng bubong.
Sa namin ito,
Can you leave at least a one part here na merong section na may mga ano for electricity, ano, pwede. And then glass, glass, glass.
Ayan, that is glass, everything there, glass.
Glass din to.
Dito na electricity na kung ito, butasin mo na, okay na yan.
Oo.
At least, parang hotel.
Oo.
Pag ganyan, nandiyan electricity, ano gusto mong kunin?
Kaya nga.
Kasi kung mas nakakatakot kung panay, hanggang dito yan, oh. Ito. Okay ba yun? Ah, dito, okay ba dito? Hanggang dito? Ang kan?
standard po kasi sir ito. Sa electrical code naman po natin ganito po talaga yung case.
No, I mean, yung
Hollow blocks po.
salamin niya. Kasi yung ibang hotel, floor to ceiling.
Ah, may.
Kaya nga. Pwede na. Mababa niya.
Kasi nasa loob ka pa naman ng
Gagawin salamin.
Kasi dito, ah, ganito. Tingnan niyo to ah.
Nasa loob ka pa naman nung property line mo.
So, di ba, may, tingnan mo dito, may putol yung view mo.
Pero ito yung sinasabi ko, Tan.
Di ba? Ang ganda na ng view mo.
Ayan. Ito yung sinasabi ko, halika, architect.
Oh, kasi, oh.
Dito, dito.
Ay, wala tap ito, eh, dadamage ako sa ganito, nakapawa yung pang.
Tingnan mo. Pwede mag-islaban yan. Para ito
Oh,
Doon, open ceiling. Pero ito hanggang dito, open yan. Meron siyang slab. Slab yan.
Papa, ang parang ano namin is dyan ang
Ito yung view ng bahay ni Kuya.
pagtatakpan to, dyan ang stairs. Oo. Yun yung iniisip niya.
Pwede lang dito, wala dapat. Pero ano,
Oo, dyan. So, alisin yung pader na yan din sa ibaba. Oh, alisin lahat yan. Diba? Nakikita niyo yung pagsasayang. Like, why? And then, the engineer just kept on building and building and building.
kasi, no, may, ayan.
Because he's implying, yeah, he's implying na,
No, don't say that kasi wala na tayo eh. So, they can do whatever they want.
no, pa because there, oo, yun ang pina-follow niya.
According sa plan, sa drawing ng Dumayo, andun yan. Kaya don't tawag.
Yun ang point ko.
Parang tabingi pa yung poste, oh.
Nandito tayo para baguhin.
Oo.
Diba, Jack? Pansin mo?
No.
Yung poste.
Hindi pa siya ano, masyadong maano talaga. Pero hindi talaga dapat yan.
Ito, pwedeng dalawang room. Na one. Dito magiging ang bathroom. Dito na kasi dito yung linya ng kwan eh, plumbing sa kwarto namin, pababa. Kaya plumbing dyan.
Pabukan. Pero uncle, malalaki talaga yung mga lote na dito sa part na to, no? Kahit hanggang doon, malalayo.
Masasayang yung view nyo kasi kung hollow blocks to lahat eh.
Oo.
Dapat talaga ano. Para tanaw mo yung mga ano dyan, oh.
So, bottom line, mezzanine,
Taga dyan lang po kami. Dun sa may
Yung sinasabi ko si Raynard ata o Raymart, siya ang nag-design ito, taga dyan daw siya eh.
window,
Pero nag-abroad na yata. Doon siya nagtrabaho kay, ano, kay Gamayo as a trainee.
Okay.